Alam mo ang totoong nakakatakot? Yung ang isang tao ay mapunta sa impyerno. Dahil sa impyerno, walang hangin, walang tubig, at walang pahinga. Ginawa ang impyerno para sa mga demonyo at hindi para sa mga tao. Dito'y may mga uod na hindi namamatay. Dito'y may mga uod na kumakain ng laman. Dahil dito sa impyerno, no one escape. Kaya kawawa ang tao once na ito ay makarating sa impyerno. Maraming tao ang nagsasabi na okay lang na mapunta sila sa lugar na iyon. Pero hindi nila alam ang katotohanan tungkol sa lugar na iyon. Alam mo ba kung bakit ginagawa ng mga kaaway na tuksuhin ang mga tao? Kasi alam nila at natatakot sila na sila lamang ang makakarating sa lugar na iyon. Kaya ang gusto nila na ang nilikha ng Diyos na mga tao ay maisama sa kanilang kaharian. Aware sila na malapit na ang kanilang oras. Kaya twenty-four oras na nagtatrabaho ang mga kaaway upang ang lahat ng tao ay makasama nila sa kanilang kaharian. At ang nakakalungkot, maraming tao ang nabulag ng sanlibutang ito. Maraming tao ang nasa isip ay pagpapayaman. Nakalimutan na ang kanilang tungkulin sa Panginoon. May mga tao na sa pera na lamang umiikot ang kanilang mga buhay. May mga tao rin naman na handang pumatay para sa pera. Alam mo ba na ang pera ay isa sa pinakamalaking mekanismo ng kaaway upang ang mga tao ay madala sa impyerno? Dinaya ng sanlibutang ito ang mga tao at ginamit ang salita o ang tinatawag na pera. Kaya mag-ingat tayo sa ating mga aksyon, sa ating mga gagawin sa hinaharap. Lagi nating isipin na nakabantay lamang ang kaaway upang tayo ay tuksuhin at madala sa kanilang kaharian. Ingatan natin ang ating mga pananampalataya sa Panginoon. Lalo ngayon na alam natin na tayo ay nasa huling mga araw na.
Nagiging agresibo ang mga kaaway dahil malapit na ang kanilang araw. Huhukuman ng Diyos ang mga ito kasabay ng paghuhukom sa mga tao. Ano man ang iyong ginawa, mabuti o masama, ay huhukuman ka ng Diyos pagdating ng panahong iyon. Kaya marapat lamang na sa isang mananampalataya na ingatan at alagaan ang kanyang pananampalataya sa Panginoon. Maging maalab pa sa pananampalataya at gumawa ng mabuti. Ang pananampalataya ang magiging susi upang tayo ay mailigtas at tayo ay magmana sa pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan.